Sa gitna ng nag-aapoy na labanan ng mga malalaking bansa, isang matagal nang nilulutong plano ng mga komunistang Tsino ang unti-unting nabubuking. Parang isang malaking puzzle na unti-unting nabubuo at bawat piraso ay nagbubunyag ng isang nakakatakot na katotohanan. Ang kanilang mga hakbang na dating itinuturing na simpleng pang-ekonomiya at pang-diplomatikong estratehiya ay ngayon ay nagsisimulang magpakita ng kanilang tunay na layunin, ang dominasyon sa mundo. Ang kanilang mga kamay ay nanginginig na ngayon sa bawat sulok ng mundo, mula sa mga bansang umuunlad hanggang sa mga pinakamaunlad na bansa. Kanilang binabalot ang kanilang mga galamay at sinasakal ang kalayaan. Ang mga tao na dati nagtitiwala sa kanilang mga pangako ng kaunlaran ay nagsisimulang makita ang totoong mukha ng kanilang imperyo. Ang kanilang mga kasinungalingan ay unti-unting nasisira at ang tunay na kulay ng kanilang mga hangarin ay lumalabas. Mula sa pagtatayo ng mga malalaking imprastruktura sa mga bansang umuunlad hanggang sa pagpapalaganap ng kanilang propaganda sa internet, ang kanilang impluensya ay nagsisimulang magkaroon ng matinding epekto sa lahat ng aspeto ng buhay, politika, ekonomiya, at maging sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, habang ang kanilang tunay na layunin ay unti-unting nabubuking, kailangan nating maging handa. Kailangan nating magkaisa, lumaban at ipagtanggol ang ating mga prinsipyo ng kalayaan at demokrasya. Ang laban ay nagsimula na at ang kinabukasan ng mundo ay nakasalalay sa ating mga kamay. Paano kung sabihin ko sa inyo na gumagawa na ng paraan ang Amerika upang malabanan at matuldukan ang masamang adhikain ng komunistang Chinese? Usap-usapan ngayon ang patuloy na pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China at mga bansa sa Timog Silangang Asya, lalo na ang Pilipinas. Ang agresibong hakbang ng China sa kanilang mga teritoryo ay hindi lamang nakakaapekto sa Pilipinas, kundi pati na rin sa iba pang mga bansa tulad ng Indonesia, South Korea at Japan. Sa likod ng mga ito, may mga ulat na naglalarawan ng pagkalat ng mga espiya at galamay ng Chinese Communist Party, CCP, na naglalayong makakuha ng mahahalagang impormasyon at intellectual property mula sa mga bansang ito. Ang estratehiya ng China ay tila nakatuon sa pagbuo ng impluensya sa pamamagitan ng ekonomiya. Maraming Chinese nationals ang nagmamay-ari ng malalaking negosyo sa Pilipinas at habang ang ilan sa kanila ay may magandang layunin, may mga iilan namang nagtataguyod ng masamang balak. Ang mga kumpanya ng China ay kadalasang hawak ng mga taong may koneksyon sa CCP.
Kaya't nagiging mahirap para sa mga lokal na autoridad na masubaybayan ang kanilang tunay na layunin. Isang malaking halimbawa ng problemang ito ay ang Philippine Offshore Gaming Operators, POGOS. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, PAOCC, ang isang POGO Hub sa Bataan ay nahuli sa isang operasyon na tila nagsasagawa ng black market banking. Ang mga POGO ay orihinal na itinatag upang magbigay ng legal na platform para sa online gambling. Ngunit unti-unti itong naging pugad para sa iba't ibang iligal na gawain tulad ng human trafficking at cyber scams. Sa isang panayam, sinabi ni Director Winston Casio na maraming red flags ang nakita sa operasyon ng Central One Bataan PH Incorporated. Ang mahabang pila ng mga mobile phone na tumatanggap ng mga entry para sa sistema ng pagbabayad ay isa lamang sa mga palatandaan na nagpapahiwatig ng hindi pangkaraniwang aktibidad. Ang ganitong uri ng operasyon ay nagdudulot hindi lamang ng panganib sa seguridad, kundi pati na rin sa reputasyon at ekonomiya ng bansa. Sa kabila ng mga isyung ito, hindi maikakaila na may positibong kontribusyon ang POGOs sa ekonomiya. Sa kanilang kasikatan, nakalikha sila ng libu-libong trabaho at nagbigay ng kita mula sa buwis at iba pang bayarin. Gayunpaman, ayon sa Department of Finance, mayroong malaking pagkawala na dulot ng negatibong reputasyon na dala nila na nagreresulta sa pagbaba ng Foreign Direct Investments, FDI, at iba pang oportunidad para sa negosyo. Dahil dito, mahalaga ang pagkakaisa at kooperasyon hindi lamang sa loob ng Pilipinas, kundi pati na rin kasama ang ibang bansa upang mapanatili ang seguridad at kaayusan. Ang pagkakaroon ng mas mahigpit na batas laban sa ilegal na aktibidad, kasama ang masusing pagsubaybay sa mga dayuhang mamumuhunan, ay maaaring makatulong upang mapigilan ang pagpasok ng mga espiya at kriminal. Naging malaking isyu ang pagdami ng impluensyang komunista, hindi lamang sa mga bansang tulad ng Pilipinas, kundi pati na rin sa Estados Unidos. Sa harap ng lumalalang banta mula sa China, nagkaisa ang mga politiko, maging sila man ay nasa oposisyon o nasa gobyerno upang tugunan ang problemang ito. Isang mahalagang hakbang na isinagawa ng Estados Unidos ay ang pagpasa ng isang batas na naglalayong limitahan ang pagbili ng mga lupain ng mga banyagang bansa, partikular na ang mga mamamayan mula sa China, Russia, North Korea at Iran. Noong Miyerkules, ipinasa ng Kongreso ang bagong batas sa pamamagitan ng kontroladong botohan na nagresulta sa 269 na boto. Ang batas ay naglalayong pigilan ang mga mamamayan ng mga bansang nabanggit na makabili ng mga lupaing pang-agrikultura sa US.
Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na inisyatiba na tinawag na China Week, kung saan sunod-sunod na ipinasa ang mga batas na naglalayong tugunan ang pagtaas ng impluwensya ng China sa bansa. Ang pagkakaisa ng mga Republican at ilang Democrat sa pagboto ay nagpapakita ng lumalawak na pagkabahala tungkol sa banta mula sa China. Ayon kay Representative Frank Lucas, isang Republican mula sa Oklahoma, ang mga pamumuhunan mula sa China ay nagdudulot ng natatanging panganib sa ekonomiya ng Estados Unidos. Ang mga ganitong pahayag ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa mas mahigpit na regulasyon upang mapanatili ang seguridad at katatagan ng ekonomiya. Isang pangunahing dahilan kung bakit isinusulong ang batas na ito ay ang takot na maaring makuha ng China ang kontrol sa mga lupaing malapit sa mga military base at iba pang sensitibong pasilidad. Halimbawa, binanggit ang nabigong panukala ng isang kumpanyang Tsino na magtayo ng gilingan ng mais malapit sa Grand Forks Air Force Base sa North Dakota. Ayon sa Air Force, ang kalapitan ng proyekto ay nagdudulot ng malaking banta sa pambansang seguridad. Ang ganitong sitwasyon ay nagbigay diin sa pangangailangan para sa mas mahigpit na regulasyon at kontrol. Ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng US at China ay nag-udyok din sa Kongreso na maging mas mapanuri at maagap. Sa nakalipas na ilang taon, lumitaw ang iba't ibang issue tulad ng trade wars, cyber attacks at geopolitical tensions. Ang pagsisikap na pigilan ang pagbili ng lupaing pang-agrikultura ay isang bahagi lamang ng mas malawak na estratehiya upang limitahan ang impluwensya at operasyon ng China sa loob mismo ng US. Noong Oktubre 2024, isang makasaysayang hakbang ang ginawa ng Estados Unidos na tiyak na magpapabago sa kalakaran ng pandaigdigang kalakalan. Inanunsyo ng Department of Homeland Security, DHS, ang pagbabawal sa pag-angkat ng mga produkto mula sa isang Chinese steel manufacturer at isang kumpanya ng artipisyal na pampatamis. Ang mga kumpanyang ito ay inakusahan ng paggamit ng sapilitang paggawa mula sa rehiyon ng Xinjiang, isang isyu na matagal nang binabalaan ng mga human rights advocates. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng US upang labanan ang mga produkto na konektado sa paglabag sa karapatang pantao. Ang bagong batas na ito ay nagmarka ng unang pagkakataon na isang kumpanya sa industriya ng bakal at isang negosyo sa aspartame ang naging target ng Uyghur Forced Labor Prevention Act. Ayon kay Robert Silvers, ang Undersecretary ng DHS para sa patakaran.
Ang hakbang na ito ay hindi lamang simpleng pagbabawal. Ito ay isang pahayag laban sa lumalalang tensyon sa pagitan ng US at China. Sa nakaraang mga taon, patuloy na tumaas ang pag-aalala tungkol sa mga paglabag sa karapatang pantao sa Xinjiang, kung saan sinasabing pinahihirapan ang mga Uyghur at iba pang Muslim minorities. Ang gobyerno ng China ay matagal nang nagtatanggol sa kanilang mga patakaran dito. Sinasabing ito ay bahagi ng kanilang laban kontra terorismo at pagpapanatili ng katatagan. Kasabay nito, iniulat din ng Nikkei Asia na ipinagbawal ng US ang pamumuhunan sa China na nakatuon sa mga AI chips. Ang hakbang na ito ay sinusuportahan hindi lamang ng mga Republican kundi pati na rin ng ilang Democrat na nagmumungkahi na dapat nang itigil ng Amerika ang pagbili mula sa China at ituon ang pansin nito sa sariling produksyon. Ang bagong regulasyon ay naglalayong pigilan ang pag-access ng China sa mahahalagang teknolohiya na maaring magbigay daan para makuha nila ang bentahe sa larangan ng militar at cyber capabilities. Siyempre, hindi magpapatalo ang China. Inakusahan nila ang Amerika na ginagamit ang issue ng karapatang pantao bilang dahilan upang supilin ang paglago ng kanilang ekonomiya. Ayon kay Lin Jian, tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry, ang US ay dapat igalang ang mga prinsipyo ng merkado at magbigay ng bukas, patas at transparent na kapaligiran para sa mga negosyo. Ipinahayag din nila ang kanilang saloobin ukol sa posibleng epekto nito, hindi lamang sa kanilang ekonomiya, kundi pati na rin sa pandaigdigang supply chain. Sa huli, ang bagong batas na ito ay nagpapakita hindi lamang ng pagkakaisa laban sa banta mula sa komunismo kundi pati na rin ng pangako upang protektahan ang pambansang seguridad at ekonomiya. Sa kabila ng mga positibong layunin nito, may mga hamon pa rin kakaharapin ang Estados Unidos upang matiyak na hindi lamang ito isang panandaliang solusyon kundi isang epektibong hakbang patungo sa mas ligtas at mas matatag na kinabukasan laban sa lumalalang impluensya mula sa ibang bansa.